Hoy, bata! Bakit ang kulit-kulit mo? At ang tigas-tigas ng ulo mo? Kanina ka pa nagpapasaway, bata. Gusto mo ba makatikim ng kagat sa leeg? Dahil ako ay isang tiyanak na nangangagat ng mga batang katulad mo na matigas ang ulo. Sinisipsip ko lang naman ang kanilang dugo. Dahil galit na galit ako sa mga katulad mo na pasaway at matigas ang ulo. Kaya humanda ka sa akin, bata. Dahil ginagalit mo talaga ako. At dahil dyan, kukunin na kita. At ikaw ang kakainin ko. Dahil kanina pa ako gutom na gutom. At hindi pa ako kumakain. At tamang-tama, dahil ikaw ang nakita ko. At ikaw ang hinahanap ko na batang pasaway. Kaya ikaw ang aking napiling puntahan ngayon. Humanda ka sa akin, bata. Makakatikim ka ng aking matutulis na mga pangil. Ikakagat ko ito sa iyong liig. <laughs>